Hello guys, mag-loan tayo sa GLoan sa GCash. So, i-click natin ang GLoan. Then, so ito yung offer nila which is 7,000. Then, get started. Then, ilagay lang natin ang ano, kung magkano ang ating utangin. Then, 9 months. Then, sa purpose, business expense yung nilagay ko. So, yung processing fee is 210. So, i-click lang get this loan. Then, so ito na guys, 6,790. Then, i-click yung agree sa ibaba. Ang lahat guys, i-click natin ang lahat. Then, click continue. So, click confirm. At hintayin natin ang OTP para makuha natin yung pera. So, punta tayo sa messages. Then, kunin natin ang OTP dito. At ilagay natin dito sa verify with text message. So, click submit. Pagkatapos, wow! Congrats, your loan application is successful. So, click OK. So,